Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Muli ako si Miyeta Sebastian and welcome to our daily devotion with Pastor Russell Ocampo. And today, our devotion tackles about ano ang relihiyon ni Hesu-Kristo. So, our concept is all about born again. So, ang pagiging born again ay hindi isang relihiyon, kundi isang karanasang espiritual kung saan ang isang tao ay binibigyan ng Diyos ng bagong buhay sa pamamagitan ng kanyang espiritu. So, ito ay isang pagbabagong buhay na nagmumula sa Diyos, hindi isang denominasyon o sekta. So, ang ating Bible reading is all about John chapter 3 verse 3. Tunay na sinasabi ko sa iyo, malibang ipanganak muli ang isang tao, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. So, meron tayong additional readings dyan, katulad ng John chapter 3 verse 3 to 8 and 1 Peter chapter 1 verse 23, 2 Corinthians chapter 7, chapter 5 verse 17, Romans chapter 6 verse 4, Galatians chapter 2 verse 20, and Ephesians chapter 2 verse 5 and 4 and 5. So, tungkol saan nga bang verse ito, yung John chapter 3 verse 3? So, pinapaliwanag ni Jesus kay Nicodemus na ang pagpasok sa kaharian ng Diyos ay hindi sa pamamagitan ng relihiyon, kundi sa pamamagitan ng espiritual na kapanganakan. So, ang pagiging born again ay nangangahulugang pagbabago mula sa lumang pagkatao patungo sa bago na buhay sa Espiritu ng Diyos. So, ito ay isang biyaya ng Diyos na hindi makakamtan sa sariling gawa, kundi sa pamamagitan lamang ng pananampalataya kay Kristo. So, ngayon dadako na tayo sa ating teaching. So, yung first teaching is born again is not a sect or a religion. So, yung pagiging born again ay hindi isang denominasyon, kundi isang personal na karanasan sa ating Diyos. So, hindi ito tungkol sa pagsali sa isang grupo, kundi isang bagong relasyon kay Kristo. So, ang tunay na born again na hindi lumalapit sa relihiyon, kundi sa isang buhay na ugnayan sa Diyos. Second is born again is a spiritual experience. So, ito ay isang pagbabagong espiritual na nagmumula sa Diyos, ang isang taong sinilang muli at binibigyan ng bagong puso at bagong espiritu. So, ang dating alipin ng kasalanan ay nagiging anak ng Diyos. So, last teaching is born again is the rebirth of the new self. So, ang lumang pagkatao ay nailibing kasama ni Kristo at isang bagong buhay ang magsisimula or nagsisimula. So, ang isang tunay na sinilang muli ay nagpapakita ng pagbabago sa kanyang buhay at sa kanyang pananampalataya. So, ang pagiging born again ay hindi lang deklarasyon, kundi isang tunay na pagbabagong loob. So, ngayon dadako na tayo sa ating application. So, yung first application is stop identifying born again as religion. So, wag natin itong gawing label or denomination na tinatawag. Dapat is unawain natin na ito ay spiritual na muling kapanganakan, hindi isang grupo ng relihiyon. So, ituon natin ang ating mga atensyon sa pagkakaroon ng tunay na relasyon kay Jesus Christ. So, second is seek spiritual renewal. So, hindi sapat yung panlabas na pagsunod sa relihiyon kasi kailangan nating maranasan yung pagbabago sa ating puso. So, ang ating tunay na pagiging born again ay nagbubunga ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. So, yung araw-araw nating hangarin ang paglago sa pananampalataya at buhay espiritual. So, last application is start sharing the experience. So, yung pagiging born again ay hindi dapat itago, kundi ipamahagi sa iba. So, yung ating patotoo or yung tinatawag na testimony ay maaaring makatulong sa iba upang makilala si Kristo at maranasan yung bagong buhay. So, dapat tayo magkaroon ng puso para sa pangangaral ng Ebanghelyo at pagbabahagi ng pag-ibig ni Jesus Christ. So, ngayon dadako na tayo sa ating last part, which is our discussion. And our discussion tackles about bakit natin dapat iwasan yung pagpapalaganap ng relihiyons at sa halip ay ipahayag ang Ebanghelyo ni Kristo. So, para sa akin kasi, yung relihiyon is madalas siyang nagdudulot ng pagkakahati-hati. Ngunit, ang tunay na ebanghelyo kasi ni Kristo is nagdadala ng pagkakaisa at buhay. So, hindi tayo kasi tinawag upang ipagtanggol ang isang denominasyon, kundi upang ipahayag yung mabuting balita ng kaligtasan. Kasi ang relihiyon is nakatuon sa mga panlabas na ritual, ngunit ang ebanghelyo kasi ay nagpapabago ng ating puso. So, maraming tao ang sumusunod sa relihiyon nang walang tunay na relasyon kay Kristo. Kaya dapat natin silang akayin patungo sa tunay na pananampalataya. So, sa halip na magtalo tungkol sa relihiyon, is dapat natin ipakita yung pag-ibig ni Kristo sa ating buhay. So, sa ganitong paraan kasi, mas maraming tao ang makikilala kay Jesus Christ at mararanasan yung tunay na pagbabago. So ngayon, let's pray. Panginoon, salamat sa iyong biyaya ng bagong kapanganakan. Salamat sa pagbibigay sa amin ng bagong buhay kay Kristo. Tulungan mo kaming hindi tumutok sa relihiyon, kundi sa tunay na relasyon sa iyo. Lord God, bigyan mo kami ng tapang upang ipahayag ang iyong ebanghelyo at maging ilaw sa iba. Patuloy mo kaming baguhin ayon sa iyong kalooban. Sa pangalan ni Jesus, Amen.